Hello guys, ayan, samahan ninyo ako. Naglalakad ako ngayon dito sa may EDSA. Oo. Alam niyo bakit may dala-dala pa akong envelope? Wala, nakalimutan ko pa nang magdala ng anong payong. Ayun, sa sobrang init, grabe. Um, tara, samahan ninyo ako magpa-araw. Ang gulo pa ng buhok ko, oh. Ayan, dala-dala ko pa yung envelope. Importante ito. Ayan, tara. Oh, ang init. Oo. Ayan, let's go. Ayan, patinig na yung araw. Bye-bye. Maraming salamat. Oh, sobrang init. Oh.